Hi guys! Good morning! Ngayon, umaga, pupunta ako sa Pelco magbabayad ng kuryente dahil lampas na ng due date yung aming bayaring kuryente. So let's go guys. Guys, nandito na ako sa bayaran ng ilaw. Ang dami nakapila, hindi ko alam kung anong oras ako matatapos. May lakad pa ako mamaya. Guys, tapos na rin ako nagbayad ng kuryente. Uwi muna ako sa bahay dahil magpapalit muna ako ng damit dahil sa sobrang init at pawis. So guys, nakapagpalit na ako ng t-shirt. Pupunta na naman ako sa Angeles para magbayad ng housing loan. Nandito na kami sa Angeles guys. Mahapdi na ang balat ko. Sa sobrang init, hindi ako nakapagdala ng jacket. Dito tayo. Guys, nandito na kami sa bayad center. Hindi ako makapag-video sa loob dahil bawal. Nakarating din kami. Sobrang init ng panahon. Tapos na kami nakapagbayad ng housing loan. Ah, uh, dadaan muna kami dito. Papasok muna kami dito sa Nepo. So guys, papasok muna kami dyan sa Nepo Mall. And guys, nandito na kami sa loob ng Robinson, Nepo Mall. Papalamig lang kami dito sa loob. Kasi nga sa sobrang init sa labas, talagang masusunog yung balat mo guys. Kaya magpapahinga muna kami dito.
Tayo dito, papalamig. Guys, so uwi na kami dahil alas kwatro na ng hapon. Malayo-layo pa yung uwian namin. Sobrang init pa rin dito sa labas, oh. Pero di bali, may dala naman tayong payong.
Ay, di ba gusto mo pamaypay? Pamaypay.
May pamaypay. May pamaypay naman ako sa bahay.
Malaki. Nandito tayo.